Ilang buwan na lang, tapos pupunta
Teng, kanta ka muna, Teng. Video to, Teng, oh, video.
Ayoko naman yung Michael, ako nakaayos.
Sabi ni Tek Darts, video daw eh. Ito na.
Ngayon, antayin niya na para sila, ano,
Happy birthday, kuya.
Para may kasama. Sabi ni ano.
Happy birthday. Kumanta ka muna. To Kalapati. Kalapati. Happy birthday ka muna. Happy birthday.
Kalapati.
Meow. Oh.
Ba't siya ba lang ang uwi? Asawa niya.
Tanggalin natin yung bukol mo. Halika. Ano ang bukol mo?
Patay.
Saan? Wala. Halika. Tanggalin natin yung bukol mo. Yaw. Nakabukol mo. Saan bukol mo? Saan?
Kalani
Goldfish.
Ano yung braso nito may patse? Tumama siguro.
Malikot eh.
Alam mo kung ano may narienda ko sa man.
Uno!
Gatas.
Uno!
Bago nilagay
Uno! Wah! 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 Uno!
Mabili ako itik.
Uno!
Dahil siya nakikita ngayon eh.
Uno!
Eh! Ang pwede. Aray ko.
Ba. Ba, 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 ba.
Kanta ka muna, Teng.
Ay, saan yan? Ako
To you. Happy party. Ano party? Kalapati.
Palakpak ka, kalapati.
Yun.
Yoon.
Yun.
Saan?
Yun.
Ayun, kalapati.
Ayun! Ayun! Ayun!
Kanina,
<laughs>
Birthday.
Ay! Habading, habading!
Dada. Umayo. Dada. Dali na, kanta mo dali.
Ay mo bumaba eh. Kita mo siya naglalaro. Oh.
Dali, punta ka doon sa kanila. Titingnan yung sisiw. Saka may fish. May fish. Eto, kung tumatakbo lang, tatakbo na to doon.
Uno! Ngi, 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 uno!
Ilang na ilang
Kaya ganun mo sa bibig niya.
Ilag na ilag sa pa.
Si John John nga eh. Kausap ko si John John eh. Ako nanginginig ka mo oh. Umiiyak na hindi malakas ang iyak niya pero nanginginig. Naku John, nanginginig ko sa balahibo mo. Bakit? Ang dami-dami.
Uno! Uno! Ah.
Eh, paano pag si Clara, meron din naman eh.
Wah!
Ba't si Sam meron din naman yata si Sam eh.
Ay, ngayon na. Sa maglaba. Tapos maglaba niyan. Sa kariton dadalhin niya sa may-ari. Laban siya.
Whoop.
Tingnan mo, Michael, kung iilag.
Whoop.
Tingnan natin kung iilag siya.
Whoop. Whoop.
Tingnan mo, Kel. Kel, Kel, dito, dali, dito, tingnan mo. Tingnan mo. Kunyari, taas mo yung
Kabilang side na.
Kay Joy, kabila mo siya. Iilag niya.
Tan, tan, tan.
Huwag kayang naman.
Ilag na ilag.
Uy, uy.
Bakit nakinikilabutan siya? Baka paglaki mo, ikaw pinakamaraming balahibo.
Ayun na. Smile ka. Ngiti.
Pahinga na daw si Manny Pacquiao, patay.
Sabi ko na huli. Papatas.
Ha? Patos?
Papato.
Patos?
Damit.
Damit?
Dami.
<laughs>
Damit.
Namit?
Oo nga, pindot.
Oh, sabi mo, okay.
Okay.
Okay, Michael, okay.
Pindot.
Okay.
Hinawakan ka. Okay. Tingnan mo to.
Ah, yan na ako.
Tapa.
Ah, dapa. Hindi na, hindi na. <laughs> Dapa daw.
Nunay.
Ha? Noy Noy? Saan si Noy Noy? Saan si Noy Noy?
Wala. Ayaw.
Saan si Noy Noy?
Ayaw.
Ayaw?
Doon ka na kay Kuya Michael, magpakay ka dali.
Ay, kapansinin.
Ayaw ko pansinin? Bakit? Oh, iiyak yan, tikla.
Sige.
Sige, yan na. Iiyak yan.
Si Joy, iiyak yan. <laughs> Iiyak yan. Uno! Wa!
Porket bago battery mo ah.
Yes. Sabi ko nga kay Teklars, Teklars, bago na battery ko.
Teka, oh, likod. Si Dengdeng lalabas ng ano.
Tawa, sige na, baby.
Sampay, ano sampay? Sinampay si Andre, sinampay. <laughs> Ganun ba yun? Sinampay si Andre?
Sampay.
Sampay!
Sampay.
Ikaw din, pag uwi mo, sasampay ka rin sa
Oh, ako din, sampay. Sampay. <laughs> Sampay ka rin, sampay.
Ako na yan sasampay. Ha?
Si baby una na lang.
Babay ka na.
Ba yan?
Babay ka na. Bye-bye. Bye-bye. Ha? Ano daw? Ano daw, Tejoy?
Hindi ko minsan nga alam ang sinasabi nito eh.
Bye-bye. Ano?
Kanina yung may sinasabi, sampak. Hindi ko alam kung ano yung sampak.
Apati.
Apati.
Apati. Apati.
Ayan, ayan.
Yes, yes, yes! Optimus!
Optimus Prime!
Yeah!
Yung paporma muna, yung paporma.
Poro mo na. Yun na.
Yung formang macho, macho.
Oh.
Ganun oh.
Yung Super.
Yung macho.
Yan,
Superman.
Tan, tan, tan. Oh, lilipad na, lilipad na, Toy. Lilipad na. Oh, lilipad na. Position, position. Position. Tan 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 tan. Oh, you floating, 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 floating. <laughs> Oh, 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 oh.
Up. Kakain ako ng maraming.
Chicken namin. Chicken namin.
Tayo, sige.
Oh, yung number.
Wow. Uno! Lakad na, takbo na ikaw, takbo na!
Shy type. YouTube to, YouTube.
Ayan na si Noy.
Ah.
Noy, lungkot ka, Noy, Noy, lungkot. Hello. Anyaw.
Lalagay kamay mo dyan.
May battery ba yung
motor?
Lagay mo itong kalahati sa loob.